So guys, uwi na ako. Sumabit ako doon. <laughs> Char. Ayun yung sideline ko. Oh. Magpapag, magpapapalit sila ng swelas. Hindi ako naka ano, dapat kanina pa ako umuwi. Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi opening ako, ma- nahirapan ako sa ano, nahirapan ako sa schedule ko. Tiyanan! <coughs> Wala pang bus. Ayun. Um, seven to four kasi yung pasok ko, eh may gwardiya doon na ano, kasamahan namin, nagpag, nagpa-share it pa doon sa ano, nagpa-share it pa doon sa YouTube, nag, naggawa siya ng YouTube channel niya, na-delete yata. So ayan, tawid na ako mga beshi. So ayan, may sumisigaw na doon na ano daw, hi guys daw. Welcome daw kayo sa aking vlog. Ang ganda dito guys, oh. Dito ako lagi dumadaan. So ayan guys, oh. Ang dilim, diba? <coughs> Pero ang ganda ng view dito, para kang nasa ano. Ayan, bench, bench town.
Ano, uwi na ako ng Monday.
Ayan guys, ayun yung doon ako pumapasok guys, oh. Sa may itim na building. Bakit ang dilim? So, mag-aabang ako ngayon ng bus dito sa ano, Bonifacio one. So, kailangan ko i-post to kasi tatawid ako, baka naman. Gusto ko pang kumain ng kanin. <coughs> Kailangan ko mag-vlog ngayon kasi inaano ako ng mga kasama, yung mga viewers ko kasi ang hirap ng dala ko guys. Naghahanap sila ng video ko. So, ayan, ganito yung sistema ko. Kakagal-, kagagaling ko lang din sa sakit. So, ito. Ayan. Diba?
Hindi naman ganun kalayo. Ano lang talaga.
So, ayan lang mga beshi ko. Nauna na yata yung kasama ko. Bye-bye! Mag-aantay lang ako ng bus dito guys. Thank you for watching. God bless. Salamat po sa mga nag-subscribe, tsaka nag-like at share.